Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat. Sa ating kulturang Pilipino nga mga ka-horror ay hindi maikakaila na bahagi na ng pang-araw-araw na usapan ang tungkol sa mga hindi nakikitang puwersa na nakakaapekto sa katawan at kaluluwa ng tao. Bago pa man dumating ang modernong medisina, may matibay ng paniniwala ang ating mga ninuno sa mga bagay na gaya ng usog, bales at palipad hangin. Hanggang ngayon, hindi pa rin ito nawawala, lalo na sa mga probinsya at sa mga pamilyang nakasanayan na ang ganitong paniniwala. Marami ang naniniwala na ang tao ay hindi lamang katawan, kundi may aura at enerhiya. At kapag ito ay natamaan ng ibang puwersa, doon nag-uugat ang sakit o pagkahapo. Mahalaga ring maunawaan ang pagkakaiba ng usog, bales at palipad hangin dahil bagaman lahat ay nakikita bilang misteryosong karamdaman, magkaiba ang pinagmumulan at paraan ng paglunas sa kanila. Ang usog mga ka-horror ang isa sa pinakapopular at pinakakaraniwang paniniwala. Karaniwang sinasabi na ang usog ay dulot ng masamang tingin o salita ng isang tao na may mainit na laway o malakas na dila. Madalas na nabibiktima ng usog ay mga bata, lalo na ang mga sanggol, dahil sila ang pinaniniwalaang mas marupok at mas madaling kapitan ng ganitong uri ng enerhiya. Kapag may bumati o humanga sa isang sanggol ng walang pangontra, tulad ng pagsasabi ng puwera usog, maaari raw itong magdulot ng pananakit ng tiyan, biglaang pag-iyak ng walang dahilan, pagsusuka, lagnat, o pagiging iritable ng bata. Para sa matatanda naman, maaari itong magdulot ng biglaang pagkahilo o pagkahapo. Ang karaniwang lunas dito ay simple lamang. Ipapahid ang laway ng taong pinaghihinalaang makapang-uusog sa tiyan o noo ng sanggol, o kaya'y pupunasan ng laway gamit ang daliri na may basbas ng dasal.
Ang ibang matatanda ay may dalang asin o pamintang buo bilang proteksyon at siyempre, ang pinakasikat ay ang kasabihan ng puwera usog bilang panangga. Bagaman marami ang nagsasabing gawa lamang ito ng imahinasyon o impluwensya ng takot, hindi matatawaran ang bigat ng paniniwala ng mga Pilipino sa bisa ng usog at sa kahalagahan ng pangontra rito. Kung ang usog mga ka-horror ay nakaugat sa tingin o salita ng tao, may mas matinding paniniwala na tinatawag na bales. Sa ilang lugar, ang bales ay halos kapareho ng usog, pero mas malakas at mas mapanganib. Sinasabing may mga taong ipinanganak na may dalang kapangyarihan ng bales at hindi nila ito sinasadya. Lalo na kapag ang taong iyon ay gutom, pagod o may dinaramdam, mas nagiging matindi ang bisa ng kanilang bales. Kapag sila ay nakatingin o nakasalamuha ng ibang tao, lalo na ng mga bata, nagiging sanhi ito ng biglaang pagsusuka, pagtatae, panghihina at panlalamig ng katawan na kanilang nabibiktima. Isang partikular na palatandaan na binabanggit ng matatanda ay ang malamig na tenga ng taong nabales. Tanda na naapektuhan ang kanilang enerhiya. Ang ganitong uri ng bales ay hindi basta-basta gumagaling sa ordinaryong gamot. Kadalasan mga ka-horror ay kinakailangan ng tulong ng albularyo o ng mismong tao na may bales upang bawiin ang bisa nito. May mga orasyon at dasal na ginagamit upang maibalik ang balanse ng katawan. At ang ilan ay nagsasagawa ng pagtatawas para makita ang sanhi. May tinatawag ding spell ng bales na ginagamit ng mga nakakaalam upang kontrahin ang ganitong uri ng kapangyarihan. Sa paningin ng iba, ito ay katumbas lamang ng matinding impluwensya o paniniwala o takot. Ngunit sa mga nakasaksi ng mga kaso, matindi ang kanilang paninindigan na totoo ang bales at hindi basta kayang ipaliwanag ng siyensya. Meron ding ibang anyo ng bales mga ka-horror na hindi galing sa tao, kundi galing sa kalikasan o sa mga nilalang na hindi nakikita. Sa maraming paniniwala sa kanayunan, ang mga engkanto, diwata o bantay ng kalikasan ay nagkakaroon ng galit kapag may taong nakasagi, nakapitas ng halaman, nakaupo ng isang batong may bantay, o nakalapit sa lugar na kanilang tinitirhan ng walang paalam. Ang resulta ay tinatawag na bales ng kalikasan.
Ang mga sintomas nito ay maaaring lagnat, pamamaga ng bahagi ng katawan, matinding pananakit ng ulo, o biglaang pagkakasakit na hindi maipaliwanag ng doktor. Madalas na sinasabi ng matatanda na ito ay parusa o babala mula sa mga nilalang na hindi nakikita. At ang lunas ay hindi gamot kundi ritual ng pagpapakumbaba at paghingi ng tawad. Kadalasan, isang albularyo o babaylan ang tinatawag para magsagawa ng pag-aalay ng pagkain, usok mula sa insenso o dahon at dasal upang maibalik ang kalusugan ng may sakit. May mga pagkakataon din na kailangan pang bumalik sa lugar kung saan nakuha ang bales upang mag-alay ng pagkain o dasal bilang paghingi ng tawad. Sa ganitong paniniwala mga ka-horror, malinaw na hindi lahat ng karamdaman ay nakikita bilang pisikal, kundi pati na rin bilang espiritual at nakaugat sa pakikisalamuha ng tao sa kalikasan at sa mga nilalang na naroon. Higit pa rito mga ka-horror, meron ding paniniwala na tinatawag na palipad hangin. Isang mas malalim na anyo ng pananakit na sinasadya. Ang palipad hangin ay tinuturing na gawa ng mangkukulam, mangbabarang o ng taong may kakayahang magpadala ng sakit sa pamamagitan ng hangin. Hindi tulad ng usog na walang malisya o ng bales na likas o parusa mula sa kalikasan. Ang palipad hangin ay sadyang ginagawa upang saktan ang isang tao. Ayon sa paniniwala, sa pamamagitan ng orasyon, dasal o ritual, na ipapadala ng mangkukulam ang isang masamang enerhiya na nakasakay sa hangin at pumapasok sa katawan ng biktima. Ang epekto nito mga ka-horror ay maaaring biglaang pagkakasakit, hirap sa paghinga, hindi maipaliwanag na panghihina o pakiramdam ng matinding ginaw kahit mainit ang panahon. May mga kwento na ang mga biktima ng palipad hangin ay parang binabalot ng malamig na simoy na hindi maramdaman ng ibang tao. Sa lunas naman, kinakailangan ng mas mataas na antas ng espiritual na kakayahan, kaya't madalas na tinatawag ang isang albularyo na bihasa sa kontrakulam. Gumagamit sila ng orasyon, langis na binasbasan, usok ng halamang gamot at minsan ay ritual ng nagpapalabas sa masamang hangin mula sa katawan ng biktima. Pinaniniwalaan na epekto rin ang pagtatanga ng anting-anting o mutya bilang panangga laban sa ganitong uri ng pananakit. Kung susumahin natin mga ka-horror, malinaw ang kaibahan ng apat na ito, bagaman madalas silang napagkakamalang iisa.
Ang usog ay mas karaniwan at kadalasang hindi sinasadya, galing sa tao na may mainit na laway o malakas na dila. Ang bales mula sa tao ay mas matindi at likas na dala ng isang individual, lalo na kung siya ay gutom o pagod, at nagdudulot ito ng pagsusuka, pagtatae at panlalamig ng katawan. Ang bales naman na mula sa kalikasan ay parusa ng mga engkanto o nilalang na hindi nakikita kapag sila ay naiistorbo o nasasaktan. At sa huli, ang palipad hangin ay sinadyang pananakit sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kulam, gamit ang hangin bilang daluyan ng masamang enerhiya. Bagaman magkakaiba ang kanilang pinagmumulan at sintomas, iisa ang kanilang ipinapakita. Malalim ang paniniwala ng mga Pilipino sa ugnayan ng kalusugan, espiritu at kapaligiran. Sa huli mga ka-horror ay maaaring itanong ng ilan kung totoo nga ba ang lahat ng ito o bunga lamang ng imahinasyon at takot. Ngunit sa kultura at tradisyon, ang totoo ay hindi lamang nasusukat sa siyensya, kundi pati sa karanasan ng komunidad. Maraming Pilipino ang nananatiling naniniwala at nakakasaksi ng ganitong mga pangyayari at dala ng kanilang mga paniniwala, patuloy itong isinasabuhay at ipinapasa sa mga susunod na henerasyon. Ang usog, bales at palipad hangin ay hindi lamang basta sakit, kundi mga paalala ng malalim na pananampalataya ng ating mga ninuno sa kapangyarihang higit pa sa nakikita at ng ating tungkulin na igalang ang tao, ang kalikasan at ang puwersang espiritual na nakapaligid sa atin. Ikaw mga ka-horror, naranasan mo na rin ba ang ganitong mga klase ng sakit? Comment down below nga kayo mga ka-horror. Hanggang dito na lang mga ka-horror, at samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga video patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.